Mas matakot ka kung sa iyong kapabayaan nagsimula ang sunog.
Mga paalala sa ligtas at wastong paggamit ng kandila.
Gumamit ng matibay, patag at hindi nasusunog na lalagyan ng kandila.
Ilagay ang kandila sa lugar na hindi abot ng mga bata o alagang hayop.
Ilayo ang kandila sa anumang bagay na madaling masunog tulad ng kurtina, papel, plastik o tuyong bulaklak.
Huwag hayaang nakasindi ang kandila kapag aalis ng bahay o bago matulog.
Sa pagtutulungan nating lahat, magiging ligtas at payapa ang ating Undas.
Oplan Kaluluwa 2025, Ligtas na Paggunita, Tungkulin ng Bawat Isa.